Marami na ulit ako nakikita dumadaan sa ano, busway oh. Wala eh, hindi na yata mahigpit ulit eh. Oh, ang dami no. <laughs> Wala na, mukhang balik na yata sa dati no. Wala na siguro laging bantay dito sa part na to, sa ilalim, Farmers ilalim. Oh, boom, boom. <laughs> Wala na ulit, balik na ulit sa dati. Dami na. Oh. Oh. <laughs> Damn, damn. Tapos na yung ano, higpit season ba? Higpit araw or higpit season. Marami na, mayroon na ulit nakasunod sa mga bus, sa bus. Sa likod ng bus meron na ulit. So, just like the old days, pag may bus na dumaan, ang dami na ulit motorsiklo na nasa likod, no? EDSA busway, lalo na nung nagtaas yung ano, lalo na nagtaas yung so ito ay ano lang ha, ano lang natin to, pa-update update lang natin to dito sa EDSA busway. Kasalo dito sa EDSA Cubao Tunnel to Main Ave. Kasi diyan lang naman halos talaga maraming dumadaan o nagpupumiglas sa pila eh. Kasi diba, tunnel eh napaka traffic, masikip. So di ba dati pag dumadaan ako diyan eh, mga kada daan ko eh paisa-isa na lang, padala-dalawa na lang, di ba? Ngayon, bakbakan na ulit sila ng bakbakan. <laughs> Kasi alam nila na hindi na mahigpit, di ba? Alam nila na wala nang bantay. Alam nila na wala nang nagbabantay. Di ba? Yun lang ang ano doon, masakit na katotohanan doon. Nawawala yung pagiging consistent. Eh, alam mo naman ang mga Pilipino, pag walang bantay eh ano, nagpupumiglas. Kumbaga, pag wala ang pusa, magulo ang daga.